Mga kagimat, meron tayong nakuha na mga orasyon mga kagimat to galing sa tropa natin, mga antingeros to lahat mga kagimat, mga antingeros.
Dili pa niya mabuhi ang mga bato bay. Di niya mabuhi ang mga bato. Wala siya mabuhi ang ibutang.
Hmm. Ito yung nakuha mga kagimat na na mga pangkumbate, pero hindi to sa akin, sa kaibigan to ng kasama ko. Orasyon ni Santiago Apostol, hari sa mga dose pares, panipa sa bala. So panipa sa bala mga kagimat, meaning hindi ka tamaan ng bala ng baril. Kung babarilin ka, ito lang usalin mo palagi. Karsilam, Teurum, Kapis, Doro, Meme, Kundum, Igusum. So, three times to usalin mga kagimat. Ah, hindi to sa akin mga kagimat. To, nagtatawanan sila kasi merong word na kundom. Pero ang ano kasi, hindi kasi ito English, is a Latin. So kaya merong word na kundom mga kagimat. Karsilam, Teorum, Kapis, Doro, Meme, Kundum, Igusum. Ito naman orasyon ni San Lobaros, Doce Pares sa pag-awayan. So depensa to sa kumbate a physical. Dignum isit milipatis agnos tiberum. Dignum isit milipatis agnos tiberum. So, kung gusto nyo to, pwede nitong kunin mga kagimat. I three times ang pag-usal nito. Orasyon ni Carlo Magno, pag-away sa mga hinagiban, Doce Pares, Kumbate General. Esom Paima Paipam, Malatirim, Fadim, Felicima, Crisla Norum. Isom Paipam, Malatirim, Fadem, Felicima, Crisla Norum. Isom Paipam, Malatirim, Fadem, Felicima, Crisla Norum. Okay. Ito naman number four mga kagimat, orasyon ni Santo Magno nga walay kamatayon, doce pares ba? Hindi ka mamatay sa kumbate mga kagimat. Okay. Shout out na lang sa mga kasama ko dito. Hmm? Mga manggagamot to sila mga kagimat at kumbate spiritual. Hmm. Grupo to ng mga manggagamot dito at saka uh, mga tadtad ng mga tao. Seseme tuam virgo meme merom adorum iway ang tanan sa iiway kurim salente. Hmm.
So, meron tong tagaliwas mga kaagimat. So, walang kamatayan sa labanan or sa digmaan. Sisimi tuam vergo meme merom adurum iway ang tanan sa iwa iiwa kurem saliente. So number five mga kagimat, orasyon ni Carlo Uulom Dosi Paris sa Pakubol, Pabtik ug Pangpaawayan. So hindi katablan ito mga kagimat, hindi katablan ng bala at saka sa kahit na anong patalim. Sa bakbakan, baril man or, or mga kutsilyo or itak. Hindi katablan ito, usalin mo to palagi. Pero siyempre, uh, magdasal ka sa Diyos para aandar to. Mekarim, toirim, pipitirim, erem, mantirim. Mekarim, toirim, pipitirim, erem, mantirim. Mekarim, toirim, pipitirim, erem, mantirim. Number six mga kagimat, orasyon ni Tori Bato, Dosi Paris, diskomunyon sa pang-awayan na magtaktak ang tanan siyuta. So, diskomunyon to mga kagimat. Diskomunyon siya mga kaagimat na matalo mo yung mga kalaban. Okay, gamit mo to sa bakbakan mga kagimat. Kahit meron pang kargada yung kalaban mo, eh, matanggal yung mga abilidad nila. Corserum rum arum, Magnesa rum arum, Santore rum santore, erem alleluia igusum. Corserum rum arum, Magnesa rum arum, Santere rum santore, erem alleluia igusum. So, kunin nyo to mga kagimat, maganda din to. Depende na sa inyo. I-share ko lang to lahat mga kagimat para matutunan ninyo. Okay. Orasyon ni, ni Santo Agosero, Doce Pares Diskomunyon sa tanan. O ito. Alutim sinlasag riam mas manisum siriam sakuriram. Ah. Alutim sinlasag riam manisum siriam sakuriram. Hmm. Diskomunyon mga kagimat to. Kung gusto mo i-diskomunyon na yung mga kalaban, ito gamitin mo. Meron din siyang puwersa mga kagimat. Alutim sinlasag, riam manisum siriam sakuriram. Ito, ito naman, orasyon ni Santo Lulam. Diskomunyon pang bungo sa tanan hinagiban. Hmm.
Dios Turbati Serlum Dete Dios Padre Bisirum Igusum Luputus Tum Dios Lumarum. Dios Turbati Serlum Dete Dios Padre Bisirum Igusum Luputus Tum Dios Lumarum. Diskomunyon din siya. Kunin nyo to mga kagimat. Mamili lang kayo ng pwede nyo kunin lahat or depende na sa inyo. Kay mga kagimat. Orasyon ni Santo Batol Lutom, Doce Pares, Pangawayan. So depensa siya sa, sa labanan. Sersirim, Tirim, Makuli, Sirim, Tolenciano, Merisumo. Sersirim, Tirim, Makuli, Sirim, Tolenciano, Merisumo. Sersirim, Tirim, Makuli, Sirim, Tolenciano, Merisumo. Ito mga kagimat, number ten. Orasyon ni Santo Apo. Resarum nga ang abuton sa iyang gahom ang nangalungkod, lingkod-lingkod ra, nagtindog-tindog ra. So yung matamaan ng kapangyarihan na to mga kagimat ay hindi makakibo mga kaagimat. Omnipati, pat, patisis. Teka mga kagimat, nawala. Oh. Omnipatisis internos entes. Ayaw mapakita mga kagimat, teka. Ayaw niya mapakita. Omnipatisis internos entes manosere tusurum magnorum. Teka mga kagimat, nawala, wala. Nag-blurred siya. Mga kagimat, nag-blurred siya. Omnipatisis internos entes manosere tusurum magnorum. Okay, ito mga kagimat, number eleven. Orasyon ni Santo Balsom Doce Pares nga magbarog sa panagawayan. So ito, hindi ka ma, ma ano, matalo nito sa labanan mga kagimat. Magbarog meaning kahit nakatayo ka lang, hindi ka matatalo sa labanan. Bonipente Ipirarum. Oh. Bonipente Ipirarim Santim Pinirim Turim Makulirim. Bonipente Ipirarim Santim Pinirim Turim Makulirim. Kunin nyo to mga kagimat, pwede nyo magamit, baka magamit nyo to. Ito naman, orasyon ni Santo Re Re Doce Pares Tumbulagno sa away. Albisit Diosol Bibit Dios Aret Dita Makulom Dig. Mga formula na.
Naka-code siya mga kagimat. Naka-code siya. So mga kagimat, kung meron, meron kayo nagustuhan dito, mga kaagimat, um, kunin nyo lang, kopyahin nyo, at saka is- or screenshot nyo, pwede nyo pag-aralan, at saka gamitin nyo uh, kung epekto ba siya sa inyo, kung para ba siya sa inyo or hindi. So mga kagimat, uh, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and follow us on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang iyong kagimat na si Pharaon. Marami pong salamat sa inyong panunood.